What's up mga idol, no? Ngayon may pakita ko sa inyo na kuan na sit up, no? Dahil may tumawag sa amin para magpalit ng water pump, no? Dahil nagka-problema sila, no? Hindi gumagana maayos yung water pump, no? So dito kung makita nyo, pero ito ang setup na to, hindi kami ang gumawa nito mga idol, no? Pangatlong plumber na kami na pumunta dito. So ito ay Goulds pump. At ang setup nila ay mayroong pressure tank. So sa aking, dahil ang problema dito mga idol, yung customer nagreklamo dahil uh, saglit lang andar na agad yung water pump, no? Kahit may pressure tank siya na sixty liters. So dito mga idol, itong nakikita ko na problema is uh, ito kasing ganitong klase na water pump, Goulds pump, is built-in na ito kasi yung pressure tank niya, no? Makikita nyo dito yung sa likod niya. Saka mayroong pressure switch at saka pressure gauge. So hindi to siya pwede, hindi siya compatible mga idol sa pressure tank, no? Dahil malilito ang pressure switch, no? So hindi siya gagana ng maayos. So ibang setup dapat ang ginawa dito mga idol, yung uh, separate yung pressure switch at saka pressure gauge, no? So kaya yun ang papalitan namin mga idol, no, ng ito booster pump. So one half horsepower lang to mga idol. Wawang boys. So tirahin na natin ito mga idol, no? Uh, tirahin pa ng iba. Ayan. So ang setup dito, meron ding filter, no? So ito is galing ito sa Nawasa, no? Papunta dito sa water storage tank. Saka yung water pump is kumukuha ng tubig galing dito sa water storage tank, no? So babaguhin namin ito ngayon mga idol, no? Setup pa to. Okay. So nandito si Kuan, Wawang Boys. So dito ang view natin, no? Harap ng Kuan, palayan. So ito ay bagong bahay mga idol, no? Ayan. So ayan, no, mga idol, no? Palitan na natin. Ito na ang bagong setup natin na uh, one booster pump. Okay na. Wawang Boys.
Oy.
Anong problema?
Ang sakit.
Problema pala mga idol, yung hangin so, nasobraan lang mga idol, no? Kaya hindi makapasok ng maayos yung tubig. Ayun na. Piso diya, kuha niyo wala. Taka dia. <laughs> Pa